Binawian ng buhay ang isang pulis na nakabase sa Cauayan City Police Station matapos itong masaksak ng isang lalaking nag-aamok sa Barangay Cabaruan, Cauayan City, Isabela pasado ala-una ng madaling araw kahapon, ika-17 ng Oktubre. Sa panayam ng iFM News Team kay Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran Jr., hepe ng Cauayan City Police Station, kinilala ang nasawing pulis na si Police Corporal Jay-Ar Galabay, residente ng Reina Mercedes, Isabela at miyembro ng Cauayan City Police Station. Kinilala naman ang lalaking nanaksak na si Joe Mark Molina, residente rin ng nabanggit na bayan. Ayon sa hepe, pauwi na umano si Police Corporal Galabay galing sa ginanap na Coronation Night ng Miss Tourism Philippines 2025 kung saan isa siya sa mga police personnels na nagbigay ng covered security sa naturang event. Noong pauwi na, dito ay nadaanan umano siya or nadaanan umano niya si Molina na nag-aamok dahilan upang ito ay kanyang awatin. Gayunpaman, sa halip na sumunod ay inundayan ni Molina ng saksak ang pulis dahilan upang barilin naman siya ni Galabay sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Sinubukan pang dalhin sa pagamutan ang dalawa, subalit sa kasamaang palad ay pareho silang binawian ng buhay makalipas ang ilang sandali.
So far, we are still gathering information to shed light kung ano talaga yung pangyayari, nangyari, di ba? Sa gayon ay maliwanagan po ang bawat isa. Sa mga kababayan po natin dito po sa siyudad ng Cauayan, maaari lamang po sumunod kung ano po ang ipinapatupad o kung sakali ano ipinapatupad ng ating kapulisan dito po sa lungsod ng Cauayan. At maaari pong magtulungan po tayo nang sa gayon ay mapanatili pa rin natin ang kapayapaan at katahimikan dito sa lungsod ng Cauayan. At sana po ay maging aral po sa ating lahat ito. Nang sa gayon, hindi na po natin mapaparisan ito. Magsama-sama po tayo para sa katahimikan dito po sa lungsod ng Cauayan.
Ayon kay Police Lieutenant Colonel Cancera, nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya sa nangyaring insidente.
iFM News.